Hello po, isa po mga ka-adventurer. Andito naman tayo ngayon sa kalokohan natin. Manglambat tayo ngayon mga ka-adventurer. Dalawa lang kami dito ngayon. Kasama ko si Buski ito. Yan si Buski. Maghanda muna kami mga ka-adventurer para ilagak namin tong lambat na dala namin.
Kana sakto kinahalingan dito.
Taan talagang siguro ning tindag ko nylon ang sing pino mo itong.
Bugon.
Ilaga ko na yung lambat natin mga ka-adventurer. Hintayin lang muna natin mga oras mga ka-adventurer. Itaan lang muna yung lambat natin dito. Ito mga ka-adventurer, may napulo tayo na jellyfish. Ito. Hindi, nabukag na akong buhok. Oh.
A few moments later.
Ito mga ka-adventurer, linigpitan namin yung lambat. Ito na yung nahuli natin mga ka-adventurer. Oh. Ito nahuli natin mga ka-adventurer. Ito, danggit. Yan. Oh, basi, pakihawak ng kamera basi. Oh. Anuhin ko yung isda. Diyan ka, para hindi against light. Hindi siguro akong video. Ito mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer. Ito yung tinatawag namin na katambak. Yan, katambak. Tapos kasi tawag ni gunggong.
Gunggong.
Gunggong ni?
Oh.
Wala lagi color.
Oh, sabi gunggong ninyo eh.
Meron lagi six stripe.
Oh, ang gunggong. <laughs>
Ano ba?
Ito yung tinatawag na gunggong.
Auman, auman. Auman. Aumon. Auman, auman.
Auman. Auman daw mga ka-adventurer kasi mayroong aum dito.
Aum. Lunal. Lunal.
Ikiyan may auman. Gunggong mo to.
Ay, gugol ko.
Ano nga ng isda eh. Ito mga ka-adventurer, auman.
May lunal.
Ha?
May lunal.
Lunal.
Oh, lunal. May Tagalog.
Aum? Oh, ito mga ka-adventurer, oh.
Oh.
Gumalaw-galaw pa oh.
Oh.
Auman.
May lunal sa kilid.
May lunal.
<laughs>
Aray. Uhu, ang sakit. Nabitawan ko pa mga ka-adventurer. Ito, lumabas ang dugo. Ito pumasok. Malaki. Malaki yung danggit mga ka-adventurer. To meet you. Oh. Ito na yung huli natin lahat mga ka-adventurer. Ito lang yung huli namin lahat oh. Okay lang tong huli namin mga ka-adventurer kasi dalawa lang kami. Ito mga ka-adventurer eh. I-ano na namin eh. Ano tawag dun sa ihaw na namin mga ka-adventurer. Para makakain na kami kasi dalawa lang kami dito. Ana lang dito eh.
Ito na mga ka-adventurer, luto na yung huli nating isda. Kain na na. Ah, buslit na. Ini.
Ito mga ka-adventurer, magbabay na kami mga ka-adventurer. Hindi pa kami tapos kumain mga ka-adventurer, pero magbabay na kami kasi padilim na. Paggabi na kasi. Babay na, I love you all. Sana na-enjoy kayo sa video ito.
Shout out, Buski.
Shout out, Frida.
<laughs> Bye-bye, love you all.
Shout out, Frida.
Ito mga ka-adventurer, maligo muna tayo bago tayo umuwi. Kasi mataas pa yung tubig dagat. Bye-bye na mga ka-adventurer, I love you all.